Naghayag ng buong suporta ang Kamara para kay Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. bilang pagkilala sa kanyang epektibong paglilingkod at mahusay na serbisyo. Ito ay sa ilalim ng House Resolution No. 1557 na pinagtitibay na sa plenary session kanina. Ayon sa mga kongresista, malaki ang naitutulong sa bansa ng mga hakbang ng Pangulo, lalo na ang kanyang kampanya para sa isang bagong Pilipinas. Sa naunang press conference ng liderato ng Kamara, ipinagtanggol din nila ang presidente laban sa mga kritisismo, lalo na sa panawagang magbitiw na ito sa pwesto.
I think it's totally uncalled for. In the past 2 years, we have seen the performance of President Bongbong Marcos. We have seen how he has managed the economy coming from the pandemic. We have seen how the country has risen from times when we don't know kung ano ba ang bukas para sa atin.
We have to respect the office of the President, di ba? Tsaka, nagtataka po kami bakit pinaparesign si President PBBM. Wala po tayong basihan, ano? Napakasipag, kamukha nung nasabi ni Deputy Speaker JJ. So, palagay ko, pag yung panawagan, eh, alam niyo na yung kasunod, di ba?